Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta po ng barya. Kaya ho tayo nandito, siniselling natin ang kanilang mga halaga. One by one po ang aking mga koleksyon. Ayan po, para malaman natin kung gaano nakataas. Ayan po. Magandang hapon po sa aking mga subscriber po, kung saan kayong dako ng mundo po. Thank you so much po sa aking mga subscriber. Magpapasalamat lamang po ako. Maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber. Ayan. At babatiin ko lang ang aking mother. Ayan, si Milagros Pinto Soriano. Ayan. Ayan, ang aking mother po, dyan po sa Dumpay, Basista, Pangasinan po. Ayan, masantos nangarumod si kayo, Nay. Ayan. At Merry Christmas and Happy New Year. Ayan, pamasko ko. Ayan, babatiin ko lang din lahat ng mga Soriano family dyan po sa Dumpay, Basista, Pangasinan. Doon naman po sa Samonte, Quezon, Isabela, babatiin ko rin ang lahat ng mga Ilocano po. Ayan, naimbag nga malumyo amin mga lakay. Ayan. Babatiin ko lang ang aking mga tiyuhin at mga tiyahin dyan po sa Samonte, Quezon, Isabela. Lahat po na Soria, ah, ng Soriano family and then Pinto family. Ayan, ang pag-usapan po natin ngayon ay naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coin. Siniselling natin ang kanilang mga halaga. Ayan. At gusto nyo po at malaking tulong na po yung gagawin nyo tulad na lamang po ng pagpindot ng ating notification bell, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Maraming maraming salamat din po. Ayan, doon sa nanonood doon sa aking F B page. Ayan, thank you so much po. Ayan, baka pwedeng makasuyo sa inyo. Ayan po doon sa aking F B page. Pakipindot naman po sana ang aking follow. Ayan. Maraming maraming salamat po sa nanonood doon sa aking F B page. Ang pag-usapan po natin ay year two thousand four na B S P series. Ayan, two thousand four. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. And then, five pesos po sa kanyang harapan. And then, ang kanyang pangalan po, siya po ang ating dakilang bayani na si Emilio Aguinaldo. In the year two thousand two, and then Republika ng Pilipinas, and then Mintmark. Pagkatalikod ho niyan, makikita ho natin, ayan. Makikita ho natin ang year nineteen ninety-three, ang pagtatag ng ating Bangko Sentral. Ayan po, kung tawagin po niyan, Central Bank Seal within Circle and Gear. Design within Scallop Border. And then Catwheel po, dyan po bumabase ang ating mga kolektor kung ano reverse o dayan ang isang coins. Dako naman tayo sa kanyang pagkakakilanlan. Ayan. Issue po, Philippines po, period Republic, nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins years nineteen ninety-five hanggang two thousand seventeen ito. Ayan, value five pesos po. Nakapaloob po ito sa B S P series.
May, big, may bigat po itong seven point seven grams. Ayan po. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. May haba po itong twenty-seven millimeter. May kapal po naman itong one point eight seven millimeter. Hugis po, siyempre bilog. Orientation yan, middle alignment. Number N one six eight zero. Reference number K M two seven two. Ito pong year two thousand four ng ating B S P, kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay reverse die one. Ito po ay eight percent lamang. Wala pa pong mintage kung ilang piraso ang ginawa ng Bangko Sentral sa barya na ito. Ito at ito po ay ating ginagamit pa. Lahat pong ginagamit na coins ay wala pa pong ibinibigay ang ating Bangko Sentral kung ilang pirasong ginawa. Ayan, nalaglag patuloy si Emilio Aguinaldo. Ayan. Pero may price na po doon sa ating e b dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine ay twelve pesos, yung kanyang extra fine nineteen. Dako ho tayo sa kanyang price. So ayan, napakahirap pang kumahanap ng kanyang presyo po. Ayan. Kaya doon lang ho tayo nakakita po sa Carousell P H ng mga presyo nito. Ang seller po ay Simon Per April two. Two pieces po na year two thousand four, binebenta niya po doon ng eight hundred pesos. May seller din po doon na si Robert, Robert Moya. Ayan. Ayan. Yung kanyang two thousand four, ayan. two thousand four, two thousand eleven, two thousand thirteen, two thousand fourteen at two thousand sixteen po. Ayan. Bali five pieces po na coins ang kanyang binibenta. Nagkakahalaga po ng four hundred pesos. Ayan lamang po ang aking maibibigay na kanyang presyo po. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.